Marco Sison, inalala ang pagpanaw ng apo na si Andrei Sison. Nananatiling maraming tanong si Marco Sison sa pagkawala ng kanyang apo na si Andrei. Aminado ang OPM balladeer na si Marco Sison na hanggang ngayon, siya at ang kanyang pamilya ay marami pa ring katanungan tungkol sa pagpanaw ng kanyang apo at sparkle artist na si Andrei Sison. March 2023 nang ibalita ng Sparkle GMA Artist Center na pumanaw na ang teen actor dahil sa isang car accident. Huwebes, March 23, 2023 ay nagtetaping pa si Andrei para sa isang variety show sa GMA, na natapos ng 7 p.m. Ayon sa report ng pulis, 2:30 a.m. ng March 24 nang mangyari ang aksidente. Sa Fast Talk with Boy Abunda nitong Miyerkules, November 6, ay binalikan ng batikang host na si Boy Abunda ang sinabi noon ni Marco sa isa niyang post nang mawala ang kanyang apo. Pag-alala ni Boy, may isa kang linya doon na hindi ko malilimutan na parang sinabi mo, "If everything happens for a reason," sinasabi nila. Ito, ang dami kong tanong, aantayan ko yung dahilan na yon kung ano man yun pero hindi ko talaga maintindihan.